Okay mga kaibigan, ito ang panibagong reaction, no? Ah, talagang mainit ito. Ito si Epifanio Labrador na buking na talaga ang kanyang pagkatao. Ito pala ay talagang mangluloko dahil ah, ayon nga sa panood natin sa ibang video, ito pala ay ah, yung mga pira daw ng estudyante nito kasi nagturo daw ito ng martial art, tapos tinakbo ang pira ng mga estudyante. Panoorin natin ito mga kaibigan. Ah, dapat mag-ingat kayo nito dahil baka kayo ang maloko nito. Huwag na natin patagalin. Sa hindi pa nakasubscribe sa aking channel, pakisubscribe. Maraming salamat. Panoorin natin ito, ang video nito mga kaibigan.
Magandang araw mga katanglaw, welcome back sa aking YouTube channel. Sana lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. Bago tayo magpatuloy sa panonood ng video, maaaring mag-subscribe kayo sa channel at i-click ang notification bell para ma-notify sa mga bagong videos. Mayroon tayong update tungkol kay Epifanio Labrador, ang tunay niyang pangalan at ang katunayan na siya nga ay isang magnanakaw. Hindi ito chismis at lalo
Ayun, update ha. Update dito kay Epifanio Labrador. Isa pala itong magnanakaw umano. Nako po.
hindi ito pambibintang, kundi ito ay katotohanan. Sa nakaraang video ay nalaman natin na mayroon siyang dating YouTube channel na ang pangalan ay Volquidos Fighter. Napag-alaman natin na siya pala ay nagtuturo ng martial arts at siya ang founder ng Volquidos Fighter, kaya pala sa mga videos niya ay ipinapakita niya ang kanyang kaalaman sa martial arts. Ngayon naman mga katanglaw, gaya ng ipinakita sa nakaraang video, sinabi natin na siya pala ay isang magnanakaw, dahil sa ginawa nating pagsusuri doon sa kanyang video sa dating YouTube account, sinabi doon na founder siya ng Volquidos Fighter.
Ah, may ano siya, may dating channel, no? Ngayon, nagbago siya channel. Kaya ang Epifanio Labrador para siguro hindi siya makilala. Kaya nagdala siya ng ibang pangalan. Kasi siguro, hinahabol-habol ito sa mga nabiktima.
Kinuha o ninakaw niya ang pera ng mga estudyante niya, itinakbo at hindi na nagpakita. Ang ganung gawain nga ay masasabi nating pagnanakaw o theft. Para patunayan natin ang sinabi ng naging estudyante niya na ito ngang si Richard Vallejos Palacio o mas kilala sa pangalang Epifanio Labrador ay ipapakita natin ang isang katunayan na siya nga ay may kasong theft o pagnanakaw. Nakalagay dyan sa larawan, pangalan Richard Vallejos Palacio. Crime, Qualified Theft Court, Regional Trial Court, Branch forty. Sa date issue ay dalawa ang nakalagay, ang date ay October six, twenty seventeen at June eighteen, twenty eighteen, malamang sa malamang, dalawa ang kaso niya na theft o pagnanakaw.
Nakalagay sa status ng kaso ay not served at sa suspect status ay at large.
Oh, ingat kayo nito.
Ibig lamang sabihin mga katanglaw ay hindi pa siya nahuhuli at kasalukuyan siyang tumatakas o nagtatago. Kaya hindi na tayo magtataka kung bakit itong si Richard Palacio o Epipanio Labrador ay laging nakasuot ng face mask.
Ah, ayun mga kaibigan, kaya pala oh. Lagi nakasuot ng face mask, hindi siya nagtanggal ng face mask, no? Kaya pala, para hindi siya makilala. Pero ngayon, nabuking ka na. Nabuking ka na. Kaya nga siguro, nag ano ito, nagtatago ito. Dapat talaga ay i-ano na talaga to sa <laughs> kulungan ito. <laughs> Dapat talaga mag-ingat kayo nito kung kung saan ito naroroon ngayon. Mag-ingat kayo nito dahil mabiktima ito. Ma, mabiktima kayo.
Pero ngayon, alam na natin ang totoong pagkatao niya, alam na natin ang totoong pangalan niya at alam na natin may kaso siya, pagnanakaw, theft.
Ayun.
Puntahan natin yung kanyang pagiging martial artist, master o founder ng isang samahan ng mga martial arts. Ang totoong martial artist at mga master ng martial arts ay hindi ipinagmamayabang ang natutunang aral, hindi din ginagamit sa pananakot, hindi ginagamit sa dahas. Ang mga
Ano kaya to siya? Sundalo? Pulis?
tunay na master ng martial arts ay disiplinado, kalmado, tahimik, ang nasa isip ay kapayapaan at hindi ipinagmamayabang ang pinag-aralang art. Hindi mo din maririnig na nagmumura. Ang tunay
Ayan, no, dapat ganyan ang martial art, di ba? Tahimik. Tama, wala ito sa ayos tong Epipanio eh. Mahilig magmura eh. Wala naman sa hulog, kaya nga wala sa hulog. Ibig sabihin, may tama siya sa utak. Dapat talaga mag-ingat kayo nitong Epipanio Labrador dahil mangloloko pala ito.
na master sa martial arts ay mapagpakumbaba. Kabaliktaran naman yan sa nakikita kay Richard Palacio o Epipanio Labrador dahil sa mga videos niya ay ipinapakita niya ang kanyang nalalaman sa martial arts at ginagamit itong pananakot sa mga tinutuligsa niya. Maririnig din natin ang kanyang mga pagmumura, hindi lang basta pagmumura kundi mga salitang pagbabanta at pananakot sa mga tinutuligsa niya. Ang mga ito
Sobrang ang mayabang, mayabang nga itong mama nito. Maya, ginamit niyang kanyang kapangyarihan sa kayabangan ba, no? Pananakot.
ay makikita lang na pag-uugali ng isang taong mababang uri ang pagkatao at walang pinag-aralan, makitid ang utak at ang hanap ay gulo. Hindi din mapagkakatiwalaan ang isang sinasabi ng taong katulad ni Richard Palacio o Epipanio Labrador dahil nga sa napatunayan natin na siya ay isang magnanakaw o isang criminal. Ang isang magnanakaw nga ay kapatid ng sinungaling o hindi magsasabi ng katotohanan.
Pag
Inaabuso niya ang kapangyarihan niya, ang kaala, ang alam niya, no? Inaabuso talaga niya itong mama nito. Grabe. Kaya, kaya palang basta lang siyang magmura kahit sinong mga ano, mga mataas na tao, minumura nito. Wala naman sa ano, wala sa katinuan nga.
Pag-isipan mong mabuti, kung ang isang tao matino, magnanakaw ba yan? Kung ang isang tao matino, magmumura ba yan? Kung ang isang tao matino, magsasabi ba yan ng kasinungalingan at magkakalat ba yan ng mga mapanirang puri at paninira laban sa mga taong respetado at tinitingala ng marami at sa isang relihiyon na tinitingala at hinahangaan ng marami? Alam natin na si Richard Palacio o Epipanio Labrador ay isang tagatuligsa ngayon ng Iglesia ni Cristo, na sa tingin ko ay hindi niya talaga kilala at wala siyang alam tungkol sa Iglesia ni Cristo at tungkol sa pamamahala ng Iglesia. Ang Iglesia ni Cristo ay nakakalat na sa iba't ibang panig ng daigdig, iba't ibang lahi na ang kaanib dito at nakarating na ito sa maraming mga bansa, lahi at lengguwahe. Ang Iglesia ay kilala sa paggawa ng mabubuti, gaya ng pagtulong sa kapwa, ang paglingap sa mga nangangailangan at sa mga nasalanta ng mga kalamidad, hindi lamang dito sa bansang Pilipinas kundi maging sa iba't ibang panig ng daigdig. Ang Iglesia ay hindi din kayang bayaran ng sinumang politiko gaya ng paninira ni Palacio, dahil sa ang Iglesia ay totoong pinagpapala ng Diyos upang ito ay lalong lumago at lumaganap sa mundo. Kaya dahil sa pagdami ng mga umaanib sa Iglesia ni Cristo, patuloy itong nagtatayo ng mga kapilya at bumibili ng mga properties maging sa ibang bansa na mula sa kusang loob na handog ng mga kaanib dito.
So yun nga, no, mga kababayan, no, uh, napanood natin ang video nito, no, na nabuking ito si Epipanio Labrador sa kanyang kalokohan, no. Uh, kaya nga pala nagtatago ito sa kanyang mukha, no, para hindi siya makilala at nag-iba ng channel. Ngayon, nabisto na talaga. Nabisto na talaga ito. Dapat talaga. Kaya nga palang mura siya. Minura niya si Pangulong Duterte, minura, minura niya si Vice uh, Inday Sara Duterte, si Eduardo Manalo, si Congressman Marcoleta, minura niya. Ngayon, nabuking na ang kanyang mga ginagawang kalokohan. Estudyante mismo ang niloloko, tinakbo ang mga pira. Nako po.
Ang kapatid na Eduardo de Manalo, ang kasalukuyang tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ay isang taong respetado, isang taong tinitingala hindi lang ng mga Pilipino, kundi ng mga respetadong tao din at mga taong nasa posisyon, hindi lamang sa bansa kundi maging ng mga banyaga, iba't ibang lahi na nasa posisyon ang nagpupunta sa kanya at nakikipag-usap. Ayan ang hindi alam ni Richard Palacio o Epifanio Labrador. Isipin nating mabuti mga katanglaw, sino ba si Richard Palacio o Epifanio Labrador? Mapagkakatiwalaan ba ang isang taong kriminal, isang taong magnanakaw? Dapat bang paniwalaan ang kanyang mga sinasabi at ipinaparatang patungkol sa Iglesia ni Cristo?
So yung mga kaibigan, yung mga subscriber ni Epifanio Labrador, mag-isip na kayo ha. Hindi nyo alam ang pagkatao ni Epifanio Labrador. Ngayon, alam ninyo na kung napanood ninyo ito, i-unscribe ninyo na yan para hindi kayo madali dyan, madamay, kasi baka sa bandang huli, hingian kayo ng pira niyan, maluloko kayo. So yun lang ang aking reaction. Sa hindi pa nakasubscribe, pakisubscribe. Maraming salamat. Mabuhay tayong lahat. Ingat po tayo palagi. Ingat kayo kay Epifanio Labrador.